Good day guys! Welcome back sa ating channel na House Doctor Tutorial. Ayun, um, naka-encounter na ba kayo ng ganito? Yung tipong naka-off na or nakasarado na yung knob ng ating faucet or mga gripo is meron pa ring lumalabas or tumutulo na tubig, which is hindi naman dapat kasi unang-una sayang yung tubig. At the same time, pwede siyang makapagpalakas ng konsumo nyo sa tubig kasi may time na umiikot or laging umiikot pa rin talaga yung water meter nyo. Kasi kahit sabihin nating um, walang gumagamit, yun no, nasasayang yung tubig, pumapatak pa rin. Ngayon, sa video to, papakita ko sa inyo kung paano siya i-repair kasi nakita nyo naman yung faucet. Kumbaga, um, nakakapanghinayang din na kabasta palitan yung faucet kasi uh, medyo pricey din or sabihin natin mamahalin din talaga. Um, hindi naman kabakabasta gripo lang yun. Kaya pakita ko sa inyo kung paano ito repairin or yung snap sa napakamurang paraan. Tsaka hindi naman nat-, sabihin natin mura ni, um, eh, mabilis nang masira yung gagawin natin solusyon. Ito talaga solusyon to is baga pangmatagalan. Yan. Tapos makakasave na kayo ng money or pera kasi hindi na kayo bibili ng bagong faucet. Tapos available naman tong gagawin natin, yung parts na to na ikakabit natin dito is available naman sa mga depot guys. Ayan. Lalo na sa online meron din guys. Yun. Basta alam niyo lang yung sukat. Ayan. Una muna off natin yung gate valve dito para walang tubig or habang nire-repair natin yung faucet, walang flow ng tubig na dire-diretso or mabubuksan natin yung faucet. Tapos, nakita nyo tong knob na to. Tiyatanggal lang yan yung knob niya. Yan. Meron niyang Allen wrench sa loob. Allen wrench na um, screw sa loob. Yun, yung gagamitin nyo para matanggal yan. Meron yan dito sa loob guys. Kasi yung knob na yan, hihilahin natin yan. Halos lahat ng faucet or, uh, major faucet is ganito. Or naandito nakatago yung, um, Allen niya, Allen wrench niya. Kaya akala nyo is disposable siya. Which is hindi naman kasi ayan, nabubuksan siya dito. Tapos pag nabuksan yan, tatanggalin nyo lang to or hihilahin nyo lang. Yan. Ayun, tapos lalabas na yung cartridge. Yan yung papalitan natin, itong cartridge na to. Um, kasi, yan yung dahilan kung ba't nagli-leak na or dire-diretso na yung tulo ng tubig kahit naka-off na tong, um, valve ng faucet or yung knob ng faucet natin. Um, kumbaga, uh, hindi na maganda yung kanyang ano, um, yung kanyang ceramic. Kasi, um, compared dun sa mga ano, wala tong o-ring, ceramic yung naglalak sa kanya. Yan. Yun, tapos buksan lang natin to dahan-dahan. Um, counterclockwise pabukas, um, pagbubukas niya. Yun. Tapos pwede nating ano, um, gamitan ng kamay para hindi naman masyadong mapisa. Yan.
After nating tanggalin to, itong cartridge na yan, hihilahin lang yan. Yun, no? Tapos kung nag-aalangan kayo, kasi iba-iba yung cartridge eh. Merong um, ganito, pang hot and cold. Tapos yung sukat niya, ayan, iba-iba rin. Ito yung nabili ko nga pala na cartridge. Um, ginawa ko, or kung hindi nyo alam yung sukat, mas maganda kalasin nyo na muna, tapos dalhin nyo sa depot. Yun. Um, para maikumpara, yun, yung forty millimeter na cartridge. Meron kasing mas maliit na cartridge dito or mas malaki. Eh, pero I think ito na yung pinakamalaki pala, sorry, itong forty millimeter. Uh, meron kasing mas maliit dito, kagaya ng mga nasa faucet na sa kitchen sink, mas maliit yung cartridge nila or mas payat. Ayan. Tapos yung butas, yun yung pagbabasehan nyo eh. Yung meron kasing dalawa lang, ito tatlo to. Kasi um, ha, meron tong hot and cold guys, or para sa mixer kasi to guys eh, yung cartridge na to. Dito sa mixer faucet na pang hot and cold na shower. Tapos yan dito, babalik lang natin kung paano tinanggal yun, no? Um, yung butas, titingnan yung butas niya. Ayan, dalawa sa ibaba, tapos sa ibabaw yung isa. Ayan, um, pagbabalik niyan, kung paano siya tinanggal, hinila nyo lang, tapos pagbabalik naman, ipapasok nyo lang to, cartridge na yan. Ayan. Tapos yung nut natin. Ayan. Yun, oh. Papasok nyo lang ng ganyan. Then, pwede natin ano, ibalik yung kanyang lock or nut niya. Ayan. Um, wala naman siyang o-ring. Pero may time na yung faucet, makita nyo may o-ring. Check nyo rin kasi kailangan nyo ibalik yun. Kasi pag hindi nyo ibalik yung o-ring, um, pwede siyang mag-leak or tumagas. Ayan. Pero ito, sa case nito, nung kinalas natin, wala siyang o-ring. Kasi meron pagkapasok nung cartridge, may o-ring na. Or after nung cartridge, o-ring, then itong nut. Ayan. Ngayon, hindi naman natin so sobrang higpitan itong paglagay ng nut niya or nung lock niya. Wag lang mahila tong cartridge or magalaw kasi pwedeng pag umangat siya or napus ng tubig, pwede rin mag-leak guys. Ayan. Basta maipit lang yung cartridge or wag lang namumove or naitutulak ng tubig, okay na. Then pwede natin ibalik tong kanyang ano, knob guys. Yun. Check nyo lang yung ano niya kasi ito square. Para hindi naman siya, meron kasing bilog pero merong mga um, gap or yung parang gear. Ayan. Ito square type, ayun. Um, tas babalik natin tong um, Allen wrench. Then check natin kung ano, um, mahuhugot pa siya. Tapos yun, pagbabalik nito, tignan nyo rin yung marking niya, yung red tsaka blue, para alam niyo yung marking nung hot and cold guys. Ayan. Kasi um, pwede siyang ipasok doon sa pataas or magkabaligtad yung marking niya guys. Ayan. Yun, pwede nating open yung gate valve natin, then matest natin kung uh, meron pa rin siyang leak or okay na baga or na-repair natin guys. Ayan. Ayan, may tubig na, then off natin. Um, check natin kung may natulo pa guys. Yun.
Yun, no? Um, ganun lang kabilis mag-repair ng faucet na continuous yung flow. Or kung sakit nyo ng ulo guys, ayan. Yung cartridge lang yung papalitan. Hindi talaga ano, hindi nyo totally papalitan yung uh, mixer faucet nyo or yung faucet. Um, minsan kasi akala natin disposable na siya kasi nga hindi natin alam kung paano buksan. Kaya akala natin disposable na guys, ayan. Or ang bata kasi tatanda ko, sanay ako yung sapatilya, kung alam niyo yun. Um, di sapatilya yung mga gripo. Ayan. Ito kasi, ayan, um, papalitan lang yung cartridge guys. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea or nakatulong ako sa problema nyo, kung ganun pa din yung problema nyo. Um, sana tulungan kayo at maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga video natin. Pa-like, share, and subscribe na rin po yung channel natin at maraming maraming salamat po. Stay safe and God bless po.